Lakang basta ako, ma-video ak. Oo. Oh. Batchmates, classmates. Ayan. May lechon! Nakahabol kami sa lechon.
Habol sa lechon.
Katatapos la kahapon sa fiesta nira didi. Oh, di ba? Ayun, may isla.
Welcome to my vlog.
Eh, ma, mauli na buwas.
Uli ka na?
Alas 7.
Kain tayo.
Maasikaso pa ng kabataan.
Native chicken. Isawsaw lang siya sa suka. Solve na kami niyan. Salamat sa pagtan-aw. Hi guys! Magmukbang kami ni Dana ng langka. Ayan si Dana, ang aking magandang pamangkin na kulot. <laughs> Inihaw. Videohan ta gad nguna ini nga kuan. Hipon. Tapos, hindi mawala ang pansit. Plus, ayan oh, ang lambot. Tinikman ko na unang hiwa. <laughs> Durian. May durian na pala dito sa amin sa Samar. Tanim ni tatay.
Hindi na kailangan pumunta sa Davao, ha?
Alam nyo ba, wala sa plano tong aming ano, itong aming kain na to dito. <laughs> Oh, may halo-halo pa.
Baga? Marasa baga sinugba nga tabaga?
Yung ganun inaagi.
Nagkulog diyan ang tabaga. Ay, bilasa na.
Kuha na to yan, ah, diri na presko.
<laughs> Duyan-duyan, lakit na.
120 ba? Anong tag 60 la iton.
Kamay, kamay, piso!
Tama kung nasa ba?
Oh, diri pa? Diri pa? Mabay ni. Agasi kumaon adto.
Sa Kapampangan, saguli, saguli.
<laughs>
Pagkakakuan, hiluton.
Diri ngani ginhihilot na.
Ata.
Kay madipigan ko la tala.
Hala.
Masugad. Kasuol na, aringit siya.
Ako pag 50 ko gud, ay, nakakasaka sa hagdan. Patay na, Diyos ko, ay, man ako.
Yan, kay sugad ko, ano,
pag ikaturog ako, sangat ko, sige, hilot ko sugad, pag sugad ko, Diyos, kay nan malugba.
Simba didi sa Aguadahan kay 6 kami sa. Kay kahuman, matrabaho siya sa iyang panty. Baka mo ito, papahuway ka. Ala, kahusay daw si Lina nga mga.
Si Billy nagpatakas na dito si Pos.
Kasing-kusing na kita man ini.
Mga yan nga kamera ko inatubangan.
Talagang maririnig mo yung ano ng alon, yung tunog ng alon. Oh.
Bisan pa ito 10 million kasi kay naruyag siya sa lugar. Kailangan sa Maritime.
So, yun. Yeah. Hello. Hello. I saw you. I saw you. You see me. Where? We are here now. With Indang now.
Oops. Oops.
Kain tayo.
Oops. Kain na naman tayo, pero bago kumain, mag-video muna. Ganun talaga tayo eh. Oh. Suka yan. Oops, dynamite. Lumpia. Kain tayo. Kailangan daw pala pag kinuha yung kalamansi ay, oo.
Video lang yan. Pasa mo na lang sa akin.
Ano, hindi siya masugatan? Parang ganon.
Yung buntot niya, kailangan di ano kasi madali mabulok.
Ah, oh. Okay. Ng kalamansi. May nakita akong pugad dito. Ayan oh, sana nakikita. Hindi ko kasi klaro eh. Ayan oh, apat na pirasong pugad.
Look at these flowers. Ay, ala, fresh pala yun. Fresh flowers pala yan. Nasagi ko naputol. Oh my God, naputol yun. <laughs> Oh, fresh flowers nga siya. Pati ito, oh. Totoong flower. Imagine that, kadami. Ang bongga ng Okada. <laughs>
Hello, bro. Dito lang kami sa taas. Third floor kami. Oo. Saan ka ba? Nandito ako sa nakaharap sa Santo Niño. Dito ako sa may... Ah, okay. Sige.
Ang lambot ng laman niya. Sarap na sarap na siya niyan. Oh my.
Ang aming lunch na kasama na ang merienda.
Ni ate, oh. Magkano kilo, ate? Wow. Wow. Magkano dito sa sapsap?
Ano po, 480 ang kilo.
Oh. <laughs>
26 lahat.
May sabaw. O, di ba? Talagang share, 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 share. <laughs> For two. Sige na. Higaan ang kalamansi at haluin. Halo mo pa.
Ayan na ang nilagang baka.
Lami kaayo.
Lami kaayo. Humok na.
Lapit na.
Yung kanyang lutuan. Tapos ito yung ilan katao ang pakakainin mo, kuya?
Kayo lang po eh, mga 15 person po yan.
15 persons? Ah, okay. Kaya,
10 lang yata kahapon.
Ah, okay. So, 13 plus dalawa kami ngayon. So, naging 15. Di ba, ang ganda ng view dito, oh. Nagluluto ka, tapos ganyan ang view. Oh. Wow! Ayun ang view ng swimming pool na. Ah, sabaw pala yan. Yan yung sabaw nung pinaano mo dyan. Pinakulo.
Ang lalaki ng koi niya.
Tacloban ko may hotel. Mana dito ini. Kadagko na gin, tagsugad ini kadagko.
Oh.
May pating pa gud ato sira nga white nga shark. Ginkuan lagi na aquarium lang sa Tacloban.
Ay, buntis to.
Buntis.
Ayun, ito pa, sayo pa.
Sa ato para may souvenir, ah.
Ito talaga ang nakakamiss dito sa probinsya namin, oh. Lato. Lato na totoo 'to, ha, hindi lato-lato.
Bagaw ko Alam mo, may nag-video ngadto kanina.
sabi ni Emil.
Sige, balik ako sa akon.
Tapos, Native na manok.
sige akon.
Ayan, oh, kain tayo. Yeah.
Mauli na buwas.
Uli ka na?
Alas 7.
Kain tayo.
Maasikaso pa ng kabataan.
Native chicken.
Sila, hindi ko lang bibigyan.
Hindi ko man nagkaklase. Kung ani.
Ay, ay, ah. Huwag kayo maingay, guys. Gold ang kutsara, tinidor, oh.
Kaon ka sa kuan?
Gold kay.
Charan, charan. Oh, pansit.
Bibili nga ako ng ano, ng basurahan.
Ayan na, guys. Pakinggan na lang natin yung sound.
Dati ginagawa ko lang itong CR dito, ah.
<laughs> Api, ah. <laughs> Hoy, paano man pagsagkatan niyan?